Guys, yung kaibigan ko, ang ganda niya, oh. Guys, ang ganda ng kaibigan ko. Wala sugal yan, guys. Ano, no, nagsusugal yan.
Ano?
Nagsusugal yan, guys.
Sugal?
Oo.
Bastos ka.
Tapos, guys, mahilig pa yan magtong-it. <laughs> Oh, sinabunutan, totoo naman. Guys, umaandar na yung train, guys. Kasama ko yung kaibigan ko. Tingin ka na, ah. Tingin ka. Ay, ang ganda niya, oh. Yan yung kaibigan ko, guys, mabait. Pero guys, ano yan, lalakero. Tapos, <laughs> tapos guys, sugalera pa yan. <laughs> Nandito kami sa loob ng train, guys. Tingnan nyo. Ayaw niya nang tumingin kasi totoo. <laughs> Guys, lalakero siya, guys. Hello, guys. Tingnan nyo yung kaibigan ko, yumuyuko. Nahihiya daw siya. <laughs> Nandito kami sa train, guys. Tingnan nyo. <laughs> Ayan. Guys, tingnan nyo. <laughs> Kaibigan ko, oh. Tumingin ka. Yan yung kaibigan ko, guys, lalakero. <laughs> Sugarol. Sugarol pa yan, guys. <laughs>